Magandang hapon. Hinto. Walang candy sa ospital. Oh, Diyos ko. Ano yan? Oh, napakasama. Pagkatapos ng aksidente, sige, bilis. Bilisan mo.
Kamusta?
Ano? Sino ang dinala mo? Oh, hindi! Kapatid ko! Anong nangyari? Masama ba ang lahat? Oh, Diyos ko! Ah! Halos nawala ang buhay ko. Hindi mo ba nakita? Isang biro lang ito. Para sa'yo, isang bunch ng candy. Tara na, guys! Oh, kuya, salamat! Sobrang galing nito! Ang pinakamahusay na kapatid sa buong mundo, Astig!
Paparating na ako.
Hindi ito ang kanyang kama.
Oh, napakagandang araw!
Ano ang hawak mo? Candy?
Paano mo?
Tignan natin ng mas malapitan.
Sana Yaku!
Swertehin ka. Naku! Kinuha niya ang paborito kong candy.
Halika!
Kukunin niya rin ang chichirya ko. Pero may ideya ako. Hindi magagawa ni tatay, pero ako na isang nurse. Ah, nasa bulsa ko mismo. Hoy, magandang babae.
Ang mga hit natin.
Kasamahan mo ako. Hindi mo naaalala? Nag-aral tayo ng magkasama. Narito ako para palitan ka. Magpahinga ka ng maayos.
Paalam!
Oo! Umuwi ka na!
Ah, hindi pwede si Danny.
Astig.
Ibigay mo sa akin yan.
Hindi ah! Umuwi ka na.
Galing, astig. Isang buong kahon na puno ng candy.
Tayo na.
Uy, sis, dinalhan kita ng sorpresa. Puro karne ito.
Merong apat na blok ng matatamis.
Gusto mo ba? At may mga chichirya rin? Oh, alam kong magugustuhan mo ito. Ang sarap! Ang sarap naman. Hey, kaibigan, anong ginagawa mo? Hahanapin kita? Papaluin ko lahat ng kitty sa'yo. Oh, hindi.
Oh.
Saan ako pupunta? Oh, girl, narito ang kahon.
Sanggol!
I-clip mo.
Huwag mo lang kainin. Oh, ang sakit ng ulo ko! Tama na! Ibigay mo ang mga candy!
Grabe.
Aray! Bakit hindi ko magawa ang kaunti lang? Oh, anong nangyayari?
Yay!
Oh, Raptor? Hindi mo ba ako matutulungan?
Oh, kita mo?
Oh, syempre.
Masakit ang ulo ko. Pwede mo bang itigil ang paglalaro?
Ah, natutuwa ako sa...
Salamat aking mga doktor.
Maghanap ng ilang kaso.
Oh.
Alin lang itong candy, siguro? Oh, maraming salamat. Iniligtas mo ako. Sandali, ano? Hindi ito tableta? Yan ay Skittles. Napunta ka na ba doon? Pasensya na.
Merong buong set dito!
Oh.
Oh, oh, oh.
Oh, hindi mo ma-imagine. Binigyan niya ako ng candy, hindi resibo. Ayos ka lang ba? Hindi mo ba naiintindihan? Hindi mo pwedeng dalhin yan. Oh, pwede ba akong mauna? Oh, salamat. Wala ako dito. Hello? Papasok na ako. Walang mga candy. Ano? At ano yon? 100 ng Skittles. Teka, tao sa wheelchair? Gawa ka ba sa candy? O ano? Ano? Lumabas ka ng ospital dala ang mga candy mo? Ay, hindi. Sandali lang, mas mabuti iyan. Oh, ikaw naman, ibigay mo sa akin ang mga chips. Huwag mong itago iyan. Oh, hello, darling. Bye-bye. Magandang araw.
Oh, anong nangyayari? Oh, nagsisinungaling ka ba? Oh, masama ang pakiramdam mo. Bumalik ka sa ward.
Oo. At siguraduhin sabihin sa doktor na maglagay ng parang liko sa bisikleta o kung anuman. Ano? Pwedeng matulungan kita? Kamusta ka? Ay, nako, ang sultan! Ah, sinabi nila darating ka? Salamat dito. Ang cute!
May sakit. Oh, salamat ang bait mo. Magagandang dilag.
Paumanhin, mahal kita.
Oy, dumating ako para pumili ng asawa ko. Ikaw ang pipiliin ko.
Kamusta? Ako ito, si Ted, ang iyong kapatid.
Ano sa tingin mo ang costume ko? Tignan mo yan. At may dala akong para sa'yo. Hindi pera, kundi eat self rain worry, worry, I.
Pakiusap, pwede ko rin kainin ito?
Oh.
Salamat.
Gagawin ko ni Gums, honey.
Kumain.
Huminto ka! Hindi pinapayagan ng matatamis. Oo, lahat ay may kung anong masakit dito, pero kailangan mong ibigay sa akin ang matatamis? Oo, ibibigay ko ba sa kanya ang matatamis ko? Siyempre hindi. Isang bangungot. Pero may naisip ako. Itatago ko ang aking Skittle para hindi ito makita ng nurse. Masarap. Napakasimple, ganun lang. Napakatalino, hindi ba? Aray! Dumaan na lang tayo sa nurse. Ibalik mo yan. Huwag nang maghintay. Anong meron ka? Oh, masakit ba ang braso mo? Ano ang problema nito? Pasensya na. Diyos ko, bilisan mo.
Tara!
Aray! Nabali ang braso ko. Masakit ito. Parang leon. Oh, poor bali.
Oras.
Pakinggan muli.
Bakit ka sumisigaw? Candy yan. Naiintindihan mo? Pumasok ka at... Ha? Ayos! Well, Skittle. Mga tao.
Paikutin muna ang gulong!
Gaano ako kaswerte! Puno ako ng longganisa! Ang saya na ito ang nakuha ko! Gusto mo ba ng longganisa eksakto? Alam ko! Alam ko rin kung bakit mo ito gusto! Ngunit ito ay isang kalakalan, hindi ibang komperensya! Hindi ito ang paraan mo para sumagot!
Baka ito ay...
Hindi sa tingin mo? Hindi! Gusto kong mahalin ang tsa! Gusto mo bang kainin ko ito? Tapos ipapakita ko? Ibig kong sabihin, nangangamoy sila at nakasimangot sila? Hindi! Hindi ko gagawin! Huwag kang matakot! Sige, kung ayaw mong gawin ito sa madaling paraan, kailangan mong gawin ito sa mahirap na paraan! Parusahan mo ako palagi! Hindi! Mas gusto kong kumain ng ipis! Kung ganon, huwag nang sumama sa masarap kong pizza! Naku, Charlie, ano ang hinahanap mo? Tungkol ito sa kung paano nagkaroon ka ng araw na parang sausage!
Sang-ayon
Ako! Sa tingin ko gagawa ako ng hotdog mula sa pizza na may masarap na topping na sausage.
Tingnan mo ang sarap!
Ito ang pinakamasarap na natikman ko sa mahabang panahon. Perpektong komplemento ng sausage ang lasa ng pizza.
Tag team na laro.
Mas masarap ito kaysa sa karaniwang hotdogs. Sheila, pinipilit mo akong tikman ang iyong kasarapan.
Nakakatakot ako! Nakakatakot ako!
Tiyak na gusto kong... Sheila! Anong ginagawa mo? Binigyan kita ng permiso na hawakan ang aking sausage at aking pizza. Ibalik mo ang aking hotdog! Wala ka bang hiya?
Nakakakilabot ako!
Kainin mo ang iyong mga ipis. Ayoko. Ang dami nila. Gusto nilang kainin ang pizza ko. Diyos ko, napakarami talaga nila.
Kahit ano, sa totoo lang, hindi ganun kaginhawa.
May ipis lang siya! Anong bangungot?
May kung ano sa bibig ko.
Miller Smart ay ngayon isang Cochrane Skin Dam.
Ang una kong ginugol sa pagkakataong ito, iniisip kung ano ang makukuha ko sa pagkakataong ito. Nako, ngayon oras ko na para paikutin ang ruleta. Ano? Hindi yan patas! Bakit ang iba nakakakuha ng gore at ang iba naman ay paa ng manok? Nakakadiri ka at pangit at kasuklam-suklam! Ano ang hinihintay ko?
Kung tanungin ka, hindi ko alam. Mahirap dito. Nawalan ako ng dila.
Sa palabas ng pizza, ito ay maganda at masarap!
Nasa baba ang dila ko.
Ang mga ito ay maliwanag at mahaba! Diyos ko, ang ganda-ganda nito!
Paalam. Paalam.
Sa tingin ko?
Oh, mukhang maganda.
Sa tingin ko, lumabas itong kamangha-mangha! Sa pamamagitan ng paraan, may naisip akong magandang ideya! Magugustuhan ni Milo ang pagsubok nito. Nagmula ito sa puso ko!
Pasensya. Tigilan mo yan! Ano ito? Ano ito?
Hindi ko alam kung ano ang sinasabi mo.
Isa pang pizza! Mas produktibo talaga yon! Bakit ako pinaparusahan ng ganito? Pwede ko sanang malasahan ang pizza, pero kailangan kong lunukin ang mga paa ng manok! Paano yon? Chili, gusto mo ba ito? Masarap ba ang pizza? Nagbibiro ka ba? Kumain ka na ng pizza mo. Okay, tama ka na naman. Panahon na para kainin ang masarap na pizzang ito. Ano ba ito? Sino yan? Hindi ko akalain na pagsasamahin ng chewing gum at pizza ay makakabuo ng totoong bagay. Ang sarap na ayokong tumigil. Siguro ito ang pinakamahusay na pizza na nakita ko sa mahabang panahon. Sa tingin ko oras na para sa malaking bote ng chewing gum. Wow, talagang malaki. Mas malaki, mas cool, mas maganda. Oh my God! Hindi ko nakita ang kahit ano dahil sa slurry na ito. Ito na ang pagkakataon ko para makakuha ng karne mula sa lahat ng patuka ng manok. Mas masarap kumain ng pizza nang wala iyon.
Mula kay
Mali ba ito?
Charlie! Iniisip mo bang wala akong nakita? Hindi mo ginawa. Nakita ko na ang lahat. At kakaharapin mo ang hatol para sa iyong pandaraya. Nako, sana hindi nakakatakot ang makuha ko.
Gawin natin ito.
Kahit ang ulan ay maganda pa rin.
Mayroon akong panaginip.
Naku po, dumarating na ang alon ng mga nakakatakot na lalaki na yon.
Kita niya ito.
Pagkatapos ay ako'y
Oh, tingnan natin.
mabuti ang maghintay.
Ako ngayong pagkakataon na ito.
Oh, oo. Ano yon? Hindi ko matingnan. Panahon na para sa marmalade ice. Hindi mo lang sila makakain. Pwede mo rin silang paglaruan. Tingnan mo, Mila. May yelo ako sa mga daliri ko.
Sige.
Tama na ang pagtatawa. Oras na para subukan ang yelo. Ano ito? Masarap ba? Oh, talaga. Siguradong kamangha-mangha ang pizza. At ang sarap ng tsa. Pugita? Ay, hindi. Hindi maganda. Sobrang liit at madulas at nakakadiri. Di ko ma-imagine kung gaano kasama ang magiging lasa ng pizza.
Gawin mo iyan!
Isipin mo kung gaano siya kadiri.
Kadiri!
Oh, nakikita ko. Mukhang ang pangit.
Hindi ako makatulog. Hindi kita binibilis. Sigurado akong perpekto ang pizza na may marmalade ice. Mukhang masaya at kasiya siya ang alinman sa dalawa. Sa tingin ko!
Ang sarap nito. Hindi ko mapigilan. Wow. Wala akong tatanggi. Nainggit ako sa sarili ko sa pagkain ng masarap na pizza na ito. Ngayon, parang lumalabas na ang mga mata ko sa bibig ko.
Hindi ko naiintindihan.
Julie, nagiging makulit ka na naman. Ang saya-saya ko lang talaga.
Anong nangyayari?
Mela, bakit hindi ka kumakain?
Umaasa akong hindi mo ako magugustuhan.
Talagang ayaw kong ipagpalit ang mga octopus na ito. Sana hindi sila dumikit sa loob ko.
Pangit na script sa Melee, kasuklam-suklam para sa akin na kahit
Tingnan mo. Siyempre, mga pugita ito. Meron tayong mga suction cup sa kanila. Sa tingin mo nakakatawa ito? Hindi. Hindi ito nakakatawa. Salamat! O malungkot! Oh, Terry.
Huwag kang mag-alala tungkol diyan.
Hindi ko napagtanto na hindi pala nakakatawa ang mga pusit.
Mabuti. Ginawa ba ito?
Oh, hindi mo na dapat ginawa yon. Sandali. Itutulak ko itong pizza sa bibig mo.
Kaya siguradong hindi ka makatakas.
Oh, ang mga pugita na yon.
Kaya pumasok ka!
Ang karaniwang palabas. Joey, ang taas ng iyong tingin sa sarili?
Nasa MTC ako.
Hindi naman.
Ano ang laman nito?
Maging patas lang. Kain na. Pagpalain ang iyong gilid ng pambalot para sa mga gunting. Gagawin ko. Oh, oo! Gustong-gusto ko ang fries!
Mahal din kita.
Gusto mo ba ng mga ipis?
Kita tayo.
Makukuha mo sila! Shelly, alam mong hindi maganda ang pagdaraya? Well, hindi sa paraang iyon! Kakailanganin kong gumamit ng parusa, Will! Sige! Ito ang mga patatas ko! Ang dami nila! At ang bango-bango! Hindi ba natin yun makukuha para sa kanila? Oh! Jelix!
Lumalabas sila!
Ikaw ang magpapaiikot ng ruleta! Tama! Sana hindi rin ito maging masarap! Basta masarap lang! Basta masarap lang!
Oo. Ay, hindi.
Wag!
Ang sama.
Wag! Kahit ano, pero huwag bawang. Kakaiba, pero hindi ko nakikita. Gayunpaman, hindi ko kakainin ang bawang.
Ew!
Suriin ang silid-aralan. Talagang may amoy na nagmumula sa kung saan. Bakit mo ilalagay ang mga ito sa akin? Kakainin ko ito at isusuot ko sa leeg ko. Una, kailangan kong balatan ng bawang. Mayroon pa akong special na kahon para dyan.
Una, kailangan mong buuin.
Oh, ang kadiri.
Garlic Claw Sr.
At sa isang tasa, ihalo ang bawang sa bawang.
Sabihin mo sa amin ang type mo.
Tama yon.
Alam ko.
At maaari itong gawing napakagandang pudding sa isang pizza. Parang puso! Anong ideya? At gagamitin ko ang mga patatas para ipahayag ang aking damdamin. Joy! Mag-drawing tayo ng cute na smiley face. Mas mabuti ang smiley face kaysa sa puso. Narito ang isa pa. Inulit mo lang sa akin yon. Wala nang makakatalo sa puso kong garlic.
Oo. At ngayon, kailangan mong kainin ang iyong puso. Oh, hindi. Paano ko ito kakainin? Napakaganda ng puso ko. Palagi kang nagtatamad-tamaran. Oras na para sa parusa. Ay, hindi! Wala akong swerte! Kailangan kong hindi lang kumain ng garlic pizza, kundi gawing smoothie ito sa blender. May blender tayo, kaya ang swerte mo. At curious ako makita kung ano ang kalalabasan nito. Iniisip ko ang isang bagay na napakasama.
Iyon ay mabuti at napakalayo.
Kung ako'y magsuka, ito'y magiging masama. At ang ganitong klaseng halo ay tiyak na magpapasuka sa akin. Ay, talaga namang mukhang nakakadiri. Pakiramdam ng bibig ko ay parang isang timba ng basura! Tatagal ako sa araw na yan. Bumababa. Pero, hindi ibig sabihin na kailangan ko itong amuyin. Ay naku! Bawang sa aking nakaugat na gitna! Anong kahindik-hindik? Nandito lang ako. Ayos lang ako. Oh, pati kanina punta sa mukha ko. Ang galing.